Noong mga nakaraang araw ay isa na namang hindi makataong harassment ang ginawa ng Chinese Coast Guard sa mga personnel ng Armed Forces of the Philippines doon mismo sa teritoryo ng Pilipinas sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang insidente ay nangyari noong ang Philippine Coast Guard ay kanila sanang dadalhin sa ospital sa Palawan ang isang miyembro ng Philippine Marine na may karamdaman o sakit para magamot ito. Pero ang ginawa ng mga Chinese Coast Guard ay kanilang hinaharangan at hinaharas ang bangka ng Philippine Coast Guard para hindi ito makaalis. Ang ginawang ito ng China ay isang barbaric at hindi makatao kahit alam ng Chinese Coast Guard na ang kanilang ginawa ay medical in nature para maligtas ang buhay ng isang personnel.
Well, the Philippines Coast Guard is making fresh accusations against its Chinese counterpart of blocking its legitimate activities in the South China Sea. On Friday, it released a set of videos that show two Philippine vessels meeting on the high seas to transfer a sick Filipino soldier when a Chinese-flagged inflatable speedboat shadows, blocks and bumps the two stationary Philippine vessels as they prepare to transfer the patient. Other boats identified by the Philippines as belonging to the China Coast Guard are also seen shadowing and blocking the path of the Philippine Coast Guard boat.
Pero ang ginawa ng China ay kanilang hinaharangan at hinaharas ang mga barko ng Philippine Coast Guard sakay ang sundalo na may karamdaman. At ito pa ang malupit ayon sa Chinese Foreign Ministry na kailangan daw ng Pilipinas ay magpaalam ito sa Beijing sa lahat ng sa lahat na gagawin o kahit anumang kilos na gagawin gaya ng pagpasok o paglabas sa West Philippine Sea, paghahatid ng mga supply o mga evacuees, lalo na sa mga personnel galing sa B R P Sierra Madre. Para tayong ginawang alipin o slaves ng China sa sarili mismong bakuran o teritoryo ng Pilipinas. At doon ding nakaraang araw ay inagaw ng mga Chinese Coast Guard ang supply na pagkain na hinulog mula sa eroplano ng Philippine Navy. Ang supply na ito ay kasama ang mga pagkain para sa mga sundalo ng Philippine Marines na nakastasyon doon sa B R P Sierra Madre.
Ngayon ang tanong, ano bang countermeasure ang ginawa ng pamahalaan ng Pilipinas sa ilalim ni President Bongbong Marcos in response to Chinese aggression? Noong nakaraang buwan ng Marso ay nagpahayag si President Bongbong Marcos na gagawa siya ng aksyon laban sa tinatawag na dangerous attack ng Chinese Coast Guard at mga Chinese Martime Militia na nag-uukupa doon sa teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Subalit wala namang detalye na inihayag si President Bongbong Marcos na kung anong uri ng aksyon o countermeasure ang gagawin laban sa China. At sinabi pa ni President Bongbong Marcos na ang Pilipinas ay kahit kailanman ay hindi natatakot o hindi duwag. Kaya inutos ni President Bongbong Marcos kay Philippine Coast Guard Chief Tarriela na huwag lumaban o huwag gaganti gamit ang water cannon, na kahit na ginulpi na o tinira ng water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard ay magpagulpi na lang tayo at magpaapi. Yan ang matapang. Ang tanong, paano mo maprotektahan ang soberentiya ng Pilipinas kung wala kang aksyon na gagawin laban sa mga harassment na ginawa ng China? Dahil gagawin talaga ng China lahat ng mga harassment o pananakot para lang mapaalis ang B R P Sierra Madre, dahil ito daw ang pangako ni President Duterte sa kanila na alisin ang B R P Sierra Madre. Ang galing talaga ni President Duterte. At sabi pa ni President Duterte dati na wala daw kwenta ang napanalunan ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration noong two thousand sixteen sa Hague Court, na kung saan naglabas ang desisyon ng International Court na illegal ang ginawang pag-angkin ng China ang nine dash line at ang Pilipinas ang may karapatan sa lahat na sinasakupan ng Philippine Exclusive Economic Zone. Ito ay ayon sa desisyon. Pero sa speech ni President Duterte, wala daw kwenta yon.
And uh, since then, yung mga paperwork about uh, the arbitral award has become meaningless. And the, the opposite camp of the political side ay sinasabi that I should do my very best in asking the U N. Uh, I,
Ah, Mister President, sa aking pan- ah, paningin, hindi naman nasasayang yung, yung desisyon ng arbitration diyan sa bagay na yan, sapagkat nandyan na yun eh, na palagay ko nakarehistro yung desisyon na yun sa record ng U N. Alam nila yun.
Alam nyo, number one supporter ako ni President Duterte noon. Kung mayroon ngang aatake ni President Duterte ay gugulpihin ko eh noon. At ngayon, hinihintay na lang ng Pilipinas kung kailan gagamit ng armas o arm attack ang China.
para maipatupad ang nineteen fifty-one U S Philippines Mutual Defense Treaty. Noong nakaraang buwan ng Marso, nagpahayag si U S State Department spokesperson Matthew Miller at kanyang kinundina ang ginawang panghaharas ng China at kanya ding iginiit na ang U S ay obligado na ipatupad ang commitment na ginawa noong nineteen fifty-one ang U S Philippines Mutual Defense Treaty kung mangyari man na atakihin ng China ang Armed Forces of the Philippines, ang mga public vessel at ang mga aircraft kasama na ang Philippine Coast Guard sa kahit anong lugar sa South China Sea. At si U S Secretary of State Antony Blinken ay nakipag-meeting kay President Bongbong Marcos upang talakayan ang seguridad sa West Philippine Sea. Ngayon, ang ginawa ng China na tinatawag na coordinated maneuvers kasama na ang mga barko ng Chinese Coast Guard at ang mga barko ng Chinese Martime Militia, kasama pa ang mga barko ng Chinese Navy na kulay gray at ilan pang mga fishing boat ng China. Sila ay nagsama-sama upang iharas ang mga barko ng Philippine Coast Guard at mga civilian boats ng Pilipinas. Kaya kung iisipin natin ay gumagamit na ang China ng kanilang armed forces, kaso lang sa ngayon ay water cannon muna ang kanilang ginagamit na pambubumba sa mga barko ng Philippine Coast Guard. Kailangan na unang magpaputok ang China sa kanilang armas para maipatupad ang Defense Mutual Treaty ng U S at Pilipinas. At ito dapat ang gagawin ng Philippine Coast Guard. Lagi nilang aasarin ang mga Chinese Coast Guard at Chinese Navy para mapilitang gumamit ng armas ang mga ito. Sa susunod, kung bubumbahin na ng Chinese Coast Guard ang mga barko ng Philippine Coast Guard, ay gagamitin ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard para gaganti sila. Ang kanilang gagamitin ay tirador dahil may order galing kay President Bongbong Marcos na bawal gumante gamit ang water cannon. At kahit nagaganti, mahina rin naman ang water cannon ng Philippine Coast Guard, para lang itong water toy gun. Kaya ang magandang paraan ay tiradorin ang ulo ng mga Chinese Coast Guard o mga operator ng water cannon. Tingnan natin kung hindi ba bubukol ang kanilang mga ulo. Lahat ng mga Coast Guard personnel ay bibigyan ng tag-isang tirador. Pwede tayong magpagawa dito sa amin sa Bohol, ang daming tirador eh. Kaysa bibili pa tayo ng tirador sa Israel Elbit System. At ang tirador ay ikukunik natin sa software o sa computer para maging tirador guided system. Ibig sabihin maging guided weapons ang tirador, parang BrahMos. Ito ay sinasadya para siguradong matamaan ang mga ulo ng mga Chinese Coast Guard. At dahil dito siguradong galit na galit sila at gaganti sila gamit ang mga naval gun o di kaya missiles. Kaya ito na ang pagkakataon na maipatupad na ang Mutual Defense Treaty between Philippines and U S. Hanggang sa susunod, maraming salamat.